Hey! Hey, hey! Good morning, guys! Ano bang gagawin? <laughs> Dala po natin ang ating bike. Of course, nanonood tayo ng birds. Meron ditong iilang mga birds. Ayun. Ito, wala sa plano. Bigla ko kayo naalala. <laughs> Ano ba yan? Tagal ko nang walang vlog. Vlog. Ay, huwag kalimutan tayo mag... Tawag dyan? Breathe ng fresh air. Sa ilong ha. Breathe inside the nose. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Sana matapos ang video bago maubos ang ulap. <laughs> Ayan, ang daming ulap sa taas. Yun, okay. Yung ulap na yan ang haharang sa ating pagbablog. There's an airplane. Para hindi mag-overheat ang ating cellphone. Nag-overheat kasi ito kapag ano, kapag nababad sa araw. Kamusta naman kayo dyan? Comment naman kayo ng mga ginagawa niyo sa buhay. Ayun na yung araw! Ano nangyari? Ayan o, may shadow ako. Okay lang. Okay. Ano gagawin natin? Banda rito tayo. Hindi pwedeng ma... Okay, gusto niyo i-update? Update po tayo sa ating pinagagawa sa buhay. <laughs> Okay, medyo completion na po ang ating project sa bahay. Tapos, busy lang tayo dahil meron tayong inasikasong mga kung ano-ano. <laughs> Ay, yun yung araw. Look at my... Ay, ito, maganda yung shadow ko. Picture. Uy, nawala na naman. Ano ba talaga? <laughs> Okay, this is a view. Hanggang ngayon, wala akong maisip kung anong topic natin. Pwede namang wala. <laughs> Ang topic lang natin ay kamusta ang iyong gising? <laughs> Ayos naman ang gising ko. Medyo napuyat po tayo kagabi. Diba alam niyo naman ang routine natin, kailangan tayo matulog ng alas 8 ng gabi. Pero kagabi, hindi po tayo nangyari yon kasi po ginabi tayo ng uwi. Ayan. Ano pa talaga? Gusto mo ba akong arawan o hindi? <laughs> Okay, ito po yung bike po natin. Ang bike po natin ay Buhay Sakto. Buhay Sakto bike. Yan. Pinaparenta rin po natin to. Kung gusto nyo po maka-experience ng Buhay Sakto bikes, punta lang po kayo dito sa Digman. For rent lang po ito ng halagang 20 pesos.
Every ilang minutes may dumaan dito eroplano at ibon. Ayan, dito sila nagkikita. <laughs> Ayun na naman ang araw. Magandang view ganito eh. Teka lang, picture ko to. Baka ito yung maging profile pic natin. Ay, for the video. Ayan oh, ganyan siya. Ganyan. Ganun yung video. Okay, dito na natin gagawin ang ating video. Haharangan ko lang ang araw sa kanyang para hindi mainitan ang aking cellphone. O ganyanin ko na lang. <laughs> Ganyan na. <laughs> Okay, para hindi siya maarawan. <laughs> Hello guys! Ang hirap naman ng ganitong sitwasyon. Okay lang. Hayaan natin mag-overheat. Hindi naman pwedeng ganyan. So, ang nangyari po, dahil po sa business ng mga tao sa December, kung ang mga tao ay gusto magpaka-busy, ako ang gusto ko magpaka-peaceful. Simula bukas, mag-start na po ako mag-camping. 2 nights, 2 gabi. Tapos, ayan, makikita natin ang ating mga old friends. And makakapag-relax, makakapag-breathe ng fresh air. Napaka-importante talaga ng fresh air. Tulad ngayon, dito po tayo sa tabi ng dagat. Tapos, sige, hangin na lang yung topic natin. <laughs> Breathe fresh air. Matagal na yung huling vlog natin tungkol sa fresh air. Importante ang fresh air kasi ang oxygen, yan po ang pumapasok sa ating ilong para gumanda yung daloy ng ating dugo. Marami pong nahihilo, bigla na lang bumabagsak dahil kulang po sa hangin na fresh. Fresh air. So, importante sa umaga, fresh air, minsan nagpapaaraw ka rin, pero kailangan mo rin syempre ng tawag dyan, matulog ng maaga. At pag natulog ka ng maaga, isa sa mga bago kong natutunan, importante talaga ang night air. Night oxygen. Ibig sabihin, habang natutulog ka, dumadaloy ba ang hangin? Napakaraming tao ngayon, ang gusto nila, lagi na lang naka-aircon. Napakasama pala ng aircon na yan. <laughs> Malamig nga yung aircon. May oxygen naman yung aircon. Pero iba pa rin yung dami ng oxygen na nanggagaling sa dumadaloy na hangin. So, dapat pala malalaki ang bintana. Bakit ang mga bintana ngayon na ginawa sa mga kondo ay parang wala ng hangin na pumapasok? Puro na lang air condition. Hindi dapat air condition. Dapat air continuous. Yan.
So, may bintana nga, pumapasok nga yung hangin, pero hindi naman lumalabas. <laughs> Kailangan yung pagpasok niya, may labasan din siya para hindi siya iikot. Kumbaga, air through, passing through yung hangin. Okay. So, whew, isa pa sa mga bago po natin natutunan, 20% ng ating health is sa kinakain. Okay? Sa lahat na pinapasok natin. So, nagiging healthy tayo dahil sa 20% na kinakain natin. Pero isa sa mga talaga nag-e-effect ng ating health is 80% environment. Okay. Saan ka nakatira? Ano ang klase ng hangin na iyong nilalanghap? Anong klaseng polusyon ang <laughs> nakakatulog ka ba ng maayos? Yan. So, maganda po na pag natutulog po tayo, dumadaloy po ang hangin. Kasi, pansinin mo, meron kang gising na pag gumising ka parang pagod ka pa rin, hindi ka pa rin nakapahinga. Kasi wala namang sapat na hangin na pumasok sa katawan mo. Hindi maganda yung daloy. Kaya, ang gagawin ko kagabi pala, hindi pala ganun kabukas yung bintana. Kailangan buksan ko pa ng mas malaki. <laughs> Lalakihan ko pa talaga. Sobrang laki, para hindi ako para mas masarap ang tulog. So, pansinin mo, kahit maikli ang tulog mo, pero yung hangin, maraming oxygen na pumasok sa iyong lungs. Ano pa rin, sapat pa rin yung pahinga na nagawa ng katawan. At alam niyo naman, importante po yung tulog sa alas 9, alas 8, sagad na. Ang pinakasagad ko siguro 11. Yun talagang yung busy kasi. Pero whatever it takes, dapat talaga 1 hour before midnight, tulog ka na. Naintindihan niyo ba yon? Dapat matulog kayo ng maaga. Kasi sayang naman ang buhay kung maaga ka mamamatay. <laughs> Ang dami na naman ako napapanood, nakikita sa Facebook na mga nagsimatayan. Hindi alam kung anong dahilan. Feeling ko, syempre, iba pa rin yung mayroon kang sapat na pahinga at meron kang sapat na oxygen. Hey, hey birds, na pumapasok sa iyong lungs. Uy, nagliligawan yung mga birds, oh. Uy. Hi, this is life. Life is fun. Life is enjoyable. Life is so super. <laughs> Feeling ko talaga ginawa itong buhay na to para i-enjoy natin. At mae-enjoy mo ito kapag meron kang super health. Ano ba yung super health? Nagagalaw mo ang iyong kamay, ang iyong paa, ang iyong Utak, nakakaisip ka ng tama, nakakapag-decide ka ng mga tamang bagay na gawin mo sa araw-araw. And yun, <laughs> nagkakaroon ka rin ng napakaraming friends. Dumami yung friends ko ngayon. Ang dami, sobrang dami. So bukas, camping po tayo. Kayo po, weekends, mag-set din kayo ng mga camping kasi wala, hindi, alam mo, ang dami rin talagang ano eh, ang dami talagang nasasayang sa life kung hindi mo man lang binibigay yung sarili mo. Ako talaga kahit mga once, dapat talaga once a month nagbabakasyon eh. Kaya nga yung yaman ng tao depende rin sa dami ng bakasyon. Yung iba puro pera. Hindi ah. Ako, ang pinakamayaman sa mundo, yung walang katapusang bakasyon. <laughs> Yan. Ilang araw ka pwede magbakasyon doing nothing. Yeah. I can do it. I can do it. Of course I can do it. Kasi po ang budget lang po natin sa everyday, tumaas na po. 300 per day. <laughs> Hindi na po kaya ng 200 ang budget. 300 per day po ang budget po natin. Pero ang gastos lang po natin pagkain. Libre na tayo sa kuryente, tubig, puro tayo solar. At meron tayong bike. Lagi po tayong nagbabike sa lahat po ng pupuntahan natin. Abangan nyo po, meron po tayong matinding ride next week na ba yun? Oo, next week na pala yun. <laughs> Malayo-layo rin yun. Ano po tayo, dadayo po tayo sa Quezon. And magtatagal po tayo doon and mag-enjoy tayo doon. Create more relationships to other people. And medyo, syempre, ma-influensyahan din natin sila na maging buhay sakto. Buhay sakto na malaya, masaya, ano pa isa? At payapa. <laughs> Malaya, masaya, at payapang buhay sa inyong lahat, aking mga viewers. Mahal ko kayong lahat. And ang goal ko sa inyo ay, yun, ma-enjoy nyo din yung life. Masavor nyo ang nature because it's natural to be in nature. <laughs> I love you all. And yung gusto makipagkita, pumunta ako ng Quezon. See you soon. I love you guys. Last 8 seconds. 3, 2, 1. Bye-bye.